Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Ja-Ja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Pwede din ito na pampaswerte sa ating tahanan at pampaswerte sa negosyo. Kung kayo ay naniniwala sa mga pampaswerte at kayo ay panatiko sa mga ganitong pamamaraan, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi, at kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam na gumawa ng mga pampaswerte o gabay para matulungan tayo sa mga problema o sa mga pagsubok sa ating buhay, lalong-lalo na sa usapin ng pinansyal. Mainam na gumawa ng mga pampaswerte para makaakit ng kasaganahan, ng mga biyaya, ng mga blessings at ng pera at kayamanan sa ating buhay. Kung kayo ay nakakaranas ng hirap at alat sa pera, kung may pera man, ang bilis nitong mawala o maubos. Isang iglap lang, parang wala na agad pera. Ang hirap at ang bigat ng pamumuhay ninyo, mainam na subukan at gawin ang mga pampaswerte na aking ibabahagi. Wala namang masama kung ito'y inyong susubukan at gagawin. Basta magkaroon lamang kayo ng one hundred percent na paniniwala kung kayo ay gagawa ng mga pampaswerte. Paniwalaan ang mga pampaswerte na iyong ginagawa para ito ay maging epektibo at tumalab. Magpaka-positibo din at alisin ang mga galit at sama ng loob. Iwaksi mo din muna ang mga negatibo mong naiisip. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Makakatulong na ito na makaakit ng pera, ng kayamanan, ng blessings, ng kasaganahan sa inyong buhay at matulungan na mapaunlad ulit ang mga negosyo na nalulugi, matumal, at halos walang customer na namimili at walang benta at kita. Mangangailangan lamang tayo dito ng mga babasagin na baso o jar o mga bowl. Basta babasagin ang mga kailangan para mas maging epektibo. Huwag tayong gagamit ng mga plastic. At mangangailangan din tayo dito ng mga balat ng itlog. Dapat napatuyuan mo na ito sa araw at dudurugin ito ng pinong-pino. At saka mo ito ilalagay sa jar o baso. Tatlong pares ng balat ng itlog. Pwede na yon. Kaya kung kayo ay mahilig sa mga itlog, huwag ninyo itong itatapon. Sa halip ay ipatuyo ninyo to sa araw at gawing pampaswerte o gabay. Pagkatapos ay lalagyan naman ito ng tatlong kutsarang asin at saka ilalagay ang isang piso o silver coins para ang silver coins ang siyang magsisilbing mag-a-attract ng kasama pang pera at mga blessings at kasaganahan sa inyong buhay. Ito din ay nagsisilbing pangproteksyon, lalo't sinamahan din ito ng asin para ma-absorb nito ang mga negatibong enerhiya, mga negative elements, mga negative vibes na naninirahan sa inyong tahanan. Kaya nagkakaroon ng kahirapan o mabigat ang pamumuhay dahil sa mga negatibong enerhiya. Kaya ang pampaswerteng ito ay maganda at napaka-epektibo na mag-absorb ng mga negative elements and negative energies na naipon sa inyong tahanan. At alam natin na merong mga parte sa ating bahay na mabigat talaga, parang merong mga negatibong enerhiya o mga negative elements na hindi nakikita na nagko-cause sa inyo ng kahirapan at kung minsan pa ay nagko-cause sa inyo ng pagkakaroon ng mga sakit dahil sa mga negatibong elemento na hindi nakikita. Yan ang mga nagko-cause sa atin ng kahirapan at kabigatan ng ating pamumuhay. Kaya mainam na masolusyonan ito, matanggal ang mga negative energies o mga negative elements na yan sa pamamagitan ng paggawa ng mga pampaswerte o mga gabay. Maaaring gawin ito tuwing Martes at Biyernes ng umaga. Pwede mo din itong gawin sa araw ng new moon at full moon. Ang pampaswerteng ito ay tatagal na hanggang isang buwan. Kapag natapos ng isang buwan, pwede ka na naman gumawa ulit. Basta itaon mo sa araw ng Martes at Biyernes, new moon at full moon. Ilalagay ang pampaswerteng ito sa mga parte ng bahay ninyo na pakiramdam ninyo ay may mabigat na enerhiya. Pwede ilagay sa mga magkatapat na pintuan, sa mga hagdanan ninyo kung ito ay natapat sa mata. Dahil ang mata ay, ang ibig sabihin nito ay malas. Kaya pwede nyo itong ilagay sa inyong hagdanan. Pwede din ninyo itong ilagay sa itaas ng cabinet o sa itaas ng inyong refrigerator. Pwede din itong ilagay sa inyong mga kwarto at sa altar o kaya sa bungad ng entrance door. At ang pagtatapon naman nito ay ibubuhos sa lababo o sa inyong mga toilet bowl. Kaya kung kayo ay nakakaranas ng mga hirap, nakakaranas ng mga alat at kabigatan ng buhay, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan ang ganitong mga pamamaraan ng pampaswerte. Basta pakakatandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagdiskarte, pagtatrabaho, pagsisipag at pagtsatsaga, at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay magtagumpay at matupad ang pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.